Pinaka-memorable na award, wala dito eh. Yung linapitan ako ng isang nanay kasama yung kanyang 10 taong gulang na anak na lalaki at sabi niya, "Sir, paki-shake nyo lang ang kamay, paki-kamayan nyo lang yung anak ko kasi humahanga siya po sa inyo at gusto niya maging katulad nyo." Yun ang pinaka, huh! <laughs>
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Bago tayo magsimula, kung mahilig ka sa mga ganitong video, i-subscribe mo na yan para lagi ka updated sa parating pa nating mga uploads. Miguel Castro Enriquez o mas nakilala bilang Mike Enriquez, pinanganak noong September 29, 1951 sa isa sa makasaysayang lugar sa Santa Ana, Manila. Panganay sa tatlong magkakapatid. Noong bata si Mike, madalas siya sa aktibidad sa simbahan dahil pangarap noon ng batang Enriquez na maging isang pare nang mabigyan siya ng pagkakataon na magstay sa simbahan para maging isang seminarista. Pero dahil bata at kailangan ng consent ng magulang, ay kailangan ay pumayag din sila sa gagawin ni Mike. Pero sa kasamaang palad, hindi pumayag ang mga magulang ni Mike na magseminaryo siya. 1960s, nag-enroll si Mike sa De La Salle College, na ngayon De La Salle University Manila na, bilang AB Liberal Arts and Commerce. Natapos niya ito taong 1973. Pero mukhang hindi masaya dito si Mike, kaya kumuha naman siya ng broadcast management. Habang nag-aaral taong 1969, sinabay ni Mike ang pagtatrabaho bilang staff announcer sa Manila Broadcasting Company. Ang trabaho na ito ni Mike ay aksidente lang nang dalawin niya ang isang kaibigan na nagtatrabaho sa radyo. Dito bigla siya naging interesado sa trabahong ito at di kalaunan nag-apply siya dito at natanggap dahil nakitaan ng magandang potensyal si Mike. Mula dito nahubog lalo ang kakayahan ni Mike sa radyo, unti-unting tumaas ang kanyang pwesto. Naging reporter, news editor, program director at station network. At nagtrabaho din si Mike sa iba't ibang network kagaya ng Freedom Broadcasting Radio at RMN o Radyo Mindanao Network. Si Mike ay naging dahilan ng tagumpay ng 19.3 IFM na naging top 1 radio network sa maraming taon. Bago umalis si Mike taong 1995, sa kaparehong taon lumipat si Mike sa GMA Network para pamunuan ang radio department ng GMA na kanyang unti-unting pinalaki mula sa apat na istasyon lamang Makalipas ang ilang buwan sa di inaasahang pagkakataon, nangailangan ng GMA ng male anchor para sa isang coverage sa election. At ito ang naging unang appearance ni Mike sa telebisyon. Dito nagsimula ang TV career ni Mike. October 2, 1995, kinuha si Mike na maging anchor sa bagong-bago na Saksi. August ng 2000 nang maging host sa sikat noon na investigador na di kalaunan ay naging investigador ng bayan. 2004 nang maging anchor sa 24 oras kasama si Mel Tiangco. Ilan nga sa mga hindi nakalimutang coverage si Mike ay ang EDSA 2, Giyera sa Iraq, libing ni Pope John Paul II, Marawi Siege, at ang pagpunta ni Mike sa Tacloban matapos ang Super Typhoon Yolanda. Dahil dito kinilala si Mike bilang one of the most child-friendly personalities ng Southeast Asia Foundation for Children at 3 beses ginawaran ng Anak TV Seal Awards. Nakilala si Mike sa kanyang trademark ng salitang "Di namin kayo tatantanan."
Hindi namin kayo tatantanan.
Hindi nga maitatanggi ang tagumpay ni Mike sa mundo ng pagbabalita. Pero ito nga lang araw, August 29 ng 2023, dumating ang nakakalungkot na balita na pumanaw na ang mahal nating si Mike Enriquez. Maraming tanong na ano ang kinamatay niya. August 22, 2018, nang sabihin ni Mike na meron siyang dalawang sakit na kidney disease at diabetes, na wala ang appearance si Mike ng 3 buwan dahil sumailalim siya sa heart bypass surgery. November 26, 2018, muling bumalik si Mike. December 2021, nag-medical leave muli si Mike. Ilang buwan siyang nawala. At sa mga panahon na iyon, sumailalim siya sa kidney transplant. March 28, 2022, muling bumalik si Mike dahil ito din yung time ng 2022 presidential election. Pero 3 buwan matapos ang eleksyon, hindi na natin nakitang muli si Mike. At ito nga lang August 29, 2023, pumanaw na ang minahal nating si Mike Enriquez. Walang dinetalye kung ano eksaktong sakit na kinamatay niya. Nakakalungkot ang pagkawala ng isang Mike Enriquez. Siguradong mamiss ng maraming tao yung minsang mali-mali ni Mike at yung pag-ubo niya. At syempre yung galing niya sa pagbabalita. Mula sa aking puso, maraming salamat Sir Mike Enriquez. Anong masasabi mo sa video natin na ito, Kabalen? Anong mamimiss mo sa isang nag-iisang Mike Enriquez? Comment mo lang sa loob mo sa comment section sa baba nang malaman din namin. So hanggang dito na lamang, Kabalen, salamat at muli mong tinapos ang video natin na ito. Sana huwag mo kalimutan mag-like at mag-subscribe para makapagkwentuhan tayong muli. Maraming salamat, Kabalen.